Magandang umaga! Hay nako, matapos ang 3 araw na sunod-sunod na ulan. Ngayon namang Friday ay napakainit ng panahon na naman. Ayan, kaaga-aga pa pero tingnan nyo naman, tirik na tirik na ang araw. Mabuti na lang at maagang dumating ang mga bagong order kong halaman. Ayan, tinanggal ko na agad sila sa balot. Kararating lang kasi kagaya nito, oh. Kasi dumaan to ng Victory Liner eh. So, mula terminal, syempre ihahatid nila. Tapos mga 2 araw nakakulob sa kahon. Kaya medyo naglagas ang ibang mga dahon. So, yan ang iniiwasan ko rin kasi. Kaya tinanggal ko na kagad sila sa balot. Ayan, dahil morning sun pa naman, so paiinitan ko muna sila dito. Yan, to start off with, eto meron, ito imported to. Kung napapansin nyo po, meron tayong ganito, yung tinatawag natin na millionaire plant, Sansevieria. Ayan. Ang tawag ng iba, sa common name niya ay whale pin. Ito, dwarf type to, galing to ng ibang bansa. Ito naman, parang kagaya niya, pero ang pangalan niya po ay Liberica. Ito, local to. Tingnan niyo po, tumataas ang local. Yan, tumatangkad. Tapos meron pa tayo dito dwarf type na Sansevieria telii. Ito, napakaganda nito. Bibihira pa lang to dito sa atin. Ang tawag ng iba ay Yellowstone. Ayan, hindi rin to masyadong tumataas ha. Rare type din po ito ng Sansevieria, galing din na ibang bansa. So ayan nga, meron tayong rattlesnake calathea, order ng ating isang friend. Tapos ito, ang ganda rin. Si ano to? Pearl and Jade na pothos. Papalitan ko lang to ng hanging plant na malaki-laki para mas gumanda, tsaka magpa-trailing na kasi sila oh, para mas lalong lumago. Ayan. Ito naman po ay si Golden Honey Eye. Tignan mo naman, ang cute-cute niya, hindi ba? Oh. At ito, ang isang ito ay si Orange Congo Philodendron. Kung meron tayong Red Congo, Green Congo, White Congo, ito po yon. Ayan. So, meron din tayong Orange Congo. Meron tayo ditong Golden Violin. Philodendron pa rin yan. Ito, meron tayo ditong Black Cardinal.
Ang neon pothos. Ayan. Ito talaga ang palaging hinahanap sa atin ng mga kliyente. Imported din po ito na aglonema. Siya ay si Pink Passion. Ang tawag ng iba ay Pink Katrina. Tapos ito naman isang ito na medyo mapula-pula, ang tinatawag nating Red Beauty. Ayan. At syempre, ang maganda po sa loob ng bahay, na air purifying plant at mabait sa loob. Basta ito kailangan laging moist lang ang kanyang lupa eh. Si Peace Lily. Tingnan niyo po, may Peace Lily tayong may variegation na mahahaba ang dahon at payat. Ito naman ay malalapad. So dito muna sila anyway. Alas 8 pa lang naman, maya-maya ay uumpisahan ko na ang pagre-repot. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. Maaari niyo rin po akong sundan nga pala sa aking YouTube channel, ang The Late Bloomer PH. O siya, hanggang dito na lamang po ang aking pagbabahagi ah. At magre-repot muna ako. Ayan, ihahanda ko lang muna kasi medyo mainit pa naman. Maya-maya, lilipat na ang araw dito. Iikot na, kumbaga. Hanggang sa muli, ito po ang The Late Bloomer. Magandang umaga and happy planting! Ang cute talaga nito. Hmm?